Wow, mga kakulot ko dyan. Ilang linggo na akong walang upload, guys. Dahil sobra-sobra talagang maraming pinagdadaanan tong aking kwarto, okay? Uh, lately, marami talagang super duper na pinagdadaanan and everything. And uh, may mga something ako sa aking body na hindi ko maipakita. Ayan, katulad ng mga rashes and everything na ang sakit talaga na mas iniinda ko siya kaysa sa kung anumang bagay. Pero this time, guys, papasok ako and syempre, ito ang literal na tinatawag na unboxing dahil talagang nakabox siya. Okay, unboxing, guys, ng pahabol pa to, guys. Eh, actually, pahabol pa tong regalo. So, ayan, as you can see, guys, totaling nakasealed pa siya. Uh, matagal na itong pin- prinami sa akin. So, let's see kung talaga bang worth it ang pinangako niya. Alam mo naman, pagka nangako ang mga Hapon, tinutupad naman nila yan. So, aray ko, aray ko. So, ayan guys, medyo matigas siya. So, ayoko nang tumayo. Dahil talagang tamad na tamad ako, guys. Maski mag-vlog. Alam niyo yun, lately may mga rashes kasi ako. And marami akong inaasikaso. So, malalaman niyo yan soon sa mga iba pang vlogs ko. Ay, darating na mga pagbablog ko. Uh, uunahin ko muna tong aking ano. May nag-message pa. May sound ang aking ano. So, automatic ko design eh. Minasang. At ayan. Anak ng siopaw. Bago ka pumasok, pagod ka na sa pagbubukas pa lang ng unboxing. So, ayan na guys. So, ayun na nga guys. Kasi, maraming hindi nakakaalam sa inyo guys. Na, ano, ako naman hindi ako mahilig sa branded na gamit, okay? Pero pag binigyan ako, why not? Alam niyo yan. So, ngayon, meron akong mga Vuitton na bag. Mga bigay sa akin yun. So, nung nagipit ako at may mga pinagdaanan ako sa buhay, ibinenta ko yun. So, ah, hindi ko na ibilinag kasi alam niyo yun na ayoko namang lahat ng details na lang ng life ko, 'di ba? Uh, i-ano ko pa. So, may mga, may natira, isa na lang actually na Vuitton. Pero, syempre, ano yun eh, uh, kumbaga, kahit ano na, treasure ika nga. So, eto yung isa, isa na pinangako sa akin. So, second hand lang din guys. So, tignan natin kung worth it bang uh, maghintay ako ng ilang buwan sa kanyang pinangako. Pinangako eh, no? Pinangako niya to sa akin, no? Kaya dapat to pa rin niya. Kasi aawain ko talaga sila. Charis sa mga Hapon. Mababait ang mga Hapon, guys. Kapag ka talaga namang... Oh, diba? So, ayan na, guys. Ayan, guys. O, diba? Maganda. Amerika raw to, guys. Hindi siya Japan. Kaya, kung makikita nyo, ayan siya, guys. Hindi siya katulad ng ibang uh, speedy na. So, ayan na putol. Ulitin ko. Hindi siya katulad ng uh, uh, speedy bag ng uh, na monogram ng uh, Japan na yung may ano rito, may yung padlock. Iba siya, guys. Hindi siya padlock.
Ah, okay. So, ito siya. So, ano to? Walang susi. So, ito siya, guys. Yung pinapasok something Kemerlo na ganyan. Ayoko ipasok ba? Hindi ko pa pag-aaralan ko muna. <laughs> So, ayan guys, maganda siya. O, diba? O, ayan lang siya, guys. thirty lang kasi yung size niya. And nalukot siguro. Hindi ko alam saan nalukot to. Baka sa ano, bagahe. So, thank you, thank you. O, diba? Okay lang naman sa akin kung ano eh. Yung isa kasi Prada ang binigay niya. So, itong isa is, uh, ayan. So, galing pa siya ng malayong, malayong kabihasnan. O, diba? Thank you, Lord, sa mga blessings. Alam nyo, guys, sa mga katulad ko na marami talaga akong pinagdaanan lately, hindi ko lang sinasabi. Pero, sa mga sinabihan ko, and nakita nila talaga yung halos, yung eye bag kong malaki na, eh, umabot hanggang dito sa kakaiyak ko. Dahil, syempre, alam ko and naniniwala ako, hindi ako bumibitaw sa mga challenges na binigay sa akin ni Papa God. It so happen na tao lang tayong lahat, napapagod, di ba? And yung health ko, paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Pero, nalampasan ko yun, guys, kasi hindi ako bumitaw. Huwag lang tayong bumitaw and everything na gagawin natin sa buhay talaga is nakaplan yun sa kanya. So, kapag hindi niya ibinigay sa atin, kahit ano man yung uh, sobrang ano, pursuance na gawin natin na para makuha yun, pag hindi para sa atin at hindi niya inilaan para sa atin dahil meron siyang matindi at magandang rason, okay? So, wag sumama yung loob natin na baka pinabayaan na tayo ng Diyos, ganyan, ganyan, ganyan. No. Kasi merong mas magandang plano siya para sa atin, okay? So, may ipapadala at ipapadala siyang mga tao para maging guide natin, okay? So, itong nagbigay nito is isa sa mga ipinadala niyang guide, sa, uh, ipinadala niyang angel sa akin, na talaga namang, siguro nga dahil nabalitaan niya nga na ibinenta ko na yung dating binigay <laughs> niya, Charis. So, eto nga, ayan. Although, di ba, second hand man siya, pero thank you kasi mahilig ako sa mga ganito lang, yung binibit-bit lang. Dahil mahilig ako maganyan, maski sa malengke. And sa work ko, guys, di ba, nagpupulot lang ako ng basura, pero nakaganito pa ako. Ako lang yon, Charis. So, ayun na, guys. Thank you, Lord, sa mga blessing. Thank you, thank you so much sa mga nag-message. May nag-message sa akin, nag-update. Uh, uh, kamusta na kayo, madam? Thank you sa'yo. Uh, Jenny, Jennifer Pedro. Thank you so much sa'yo talaga. Thank you, thank you so much. God bless po sa atin lahat. Thank you!